Hi guys! Welcome to our channel. Ngayon kami ay mamimili sa Costco. So ayan po, samahan nyo kami ngayon at kami mamimili lang naman ng sabon. <laughs> Irene, papunta na kami ng Costco.
Pala isda.
Mamimingwit kami at Irene. Mamingwit kami ng ano dyan, ng sabon. So ayan guys, dito na kami ni Ate Irene. Ayan, maraming sale. Ay, down ni rin daw, rinse out odor.
Naka-sale ba to?
Oo, ayan o. 14.99 din naka-sale siya. Ay, sus. $10.99 na lang.
Toothbrush.
Oh, pati yung toothbrush naka-sale. Ay, sus. Oral-B. Kukuha din yata ako kasi naka-sale na eh.
Pero sa Pilipinas, di ako magdadala ng mga ganito. Sa amin na lang.
Hindi.
Hindi, meron na kasi padala Kuya Chris.
Oo.
Ano?
Oh, sige, sige. Yan yung mga gumagamit ng online, naka-sale din siya. Ano ba yung pang-allergy? Ay, hindi. Hindi yan, bebe. Tara.
Grabe, pati halaman.
Mga electronic. Hindi halaman. Grabe, ang dami halaman dito. Mag-garden ka na. Ay, bebe, Christmas na.
Kaya nga eh.
Ayun o.
Kaya nga, di ba, ang dami bibili ng Christmas ano.
Oo.
May mga medyas bang maikli dito?
Mayroon. Saan ba yun? Doon sa kabila, gloves yun eh. Dali ba, bebe?
Sige.
Bebe, oh, Christmas light. Ayan o, yung parang pang buong bahay ba yan? I don't know. Ayan. Ang ganda. Ayan lang yung presyo niya, mga yan, mga design nila for Christmas, guys. Hindi ba? Ito, may mga bonete rin sila.
Yan na.
Andito, may socks na sila dito, be. Bonnet.
Medyas mahaba. Ayan, tingnan mo yan, be.
Mahaba yan.
Mahaba. Doon tayo sa kabila. Teka. Bebe, ang gaganda pag nagkaroon ka ng bahay ganito, ang gaganda ng mga ano. Sarap higaan. Doon yun, I think.
Ito may bibili. Nakakuha ka ba ng sabon? Paano eh? Ito yung medyas.
Hindi pa. Ayan, ayan siya. Excuse me. Oh, sige, dito muna ako. Sige, tingin ka na. Titingin sa ating Irene na medyas. Mga ano nila, mura lang. <laughs> Ate Irene, saan natin to gagamitin?
What can I say?
Magtanim ay di biro.
Tingin ka. Hindi ko makita.
Magtanim ay di biro. Maghapon na kayo.
Hindi ko makakita dyan eh.
Saan? Hindi may, pag ano na to, lumabas yung video. Kasi ano,
<laughs> Hindi pala ako nakikita. Ah, yan na. Magtanim ay di biro.
maghapon na kayo ba? Ayan, may mga iba-ibang klase.
Ito, butas. Ito, mga butas.
Ayan. Ano ba to? Kailangan natin kabayo.
Aba.
<laughs> Ay! May fireworks! May fireworks!
Ha?
May fireworks! Ay, sorry, sorry. Hindi namin bagay.
Di ba, basura?
Hindi muna kami magtatanim. <laughs>
Ito, ito muna. May mga bag-bag to.
Nakapagtingin ka? Ayan.
Ayan, ang medyo sa may...
Magkano?
Hindi ko nga alam eh. Alam presyo eh.
Sa taas! Sa taas ang presyo niya.
Ay, ito siguro.
Baka mga 9 something lang yan.
14.99.
Ha? 14.99?
Ay, yung Skechers ang mura. Ano ba yan? Ano ang tatak niyan?
Ano? Ewan ko, yun o. Sabi niya. Magkano? Mukhang maganda naman.
Ito, bunggo.
Bunggo daw, bunggo.
Ito, diretsa?
Sige, be. O, tapos likot tayo sa kanan. Ayan, may mga books din.
Ito.
O, be. Ay, sus!
Diretso.
Sige po, diretso.
Ano to?
May mga pang ano na. Ate Irene, nandito yung game. Sandali lang.
Ayan, sige, sige.
Lang. Igilid mo lang, saglit lang. Ito yung kukunin natin sabon. Ay, bebe, naka-sale! Bebe, naka-sale, oh. Ayun, oh. Kita nyo, guys. Ayan, oh. 19.99 siya ngayon, 15.99 lang. Naka-sale.
O, kuha na. Ilan bibili mo?
Kukuha na ako. Ayan, guys. Kita nyo naman, naka-sale. Kaya kumuha na rin ako ng Downy. So, ayan. Yung mga importante lang na pwede mong i-stock.
Kaya, ano ba yung,
You know? Gusto mo mag-ikot tayo dyan?
oo. Dito mo sa diyan magsimula.
Saan? Gusto mo dito?
Sige, sige. Sa atin, pagkain na.
Pwede, ano na lang. Okay. Ayan, mga plato. Ayan. Ay, nakasale yung Ziploc ba?
Yung
Oh, 9 something lang. Tapos ito, bebe, yung Tupperware nila, oh. $10.99.
$10.
Oo. Kuha na tayo.
Pag ano nga, pag $10 lang to?
Kukuha din ako isa. Oo, ayan, oh. $10.99.
Oo nga, no. Pag baon ni Troy.
Ayan, guys, oh.
Oo.
$10.99. Sige, dyan mo nalagay iyo. Yan. Imagine nyo naman, a long time ago, oh, $5 lang to. Ngayon, 9.99 na. <clears throat> Plato ba hindi naka-sale, be? Hindi naka-sale. Hindi.
Yan, puro sabon yan.
Puro sabon.
Sige.
Saan pa ba yung ano?
Saan?
Puro ano to.
Dito tayo. Teka dito. Uy! Uy, be! Dito tayo. Puro pampers dyan.
Susundan kita.
Teka dito. Hihilahin kita. Baka iba mabingwit natin dito. Ang mura niyan, oh, 8 something lang. Magkano to? Ito ba yung ano? Yung paper towel? Magkano? So, ayun guys, syempre, nanggaling na tayo doon. Nakakuha na tayo ng tubig natin and paper towel.
Okay.
So, nandito kami ngayon sa mga pastries. Yan, araw ng mga pumpkin, pumpkin pie. Ito sa Ate Irene, nagtitingin siya. Kirkland Signature Bakery. Ayun, meron silang lemon raspberry muffin, triple chocolate muffin. Mura lang. Tapos dun banda roon, kukuha tayo mamaya ng itlog. Oy.
Daming laman yung croissant eh.
Ha? Magkano?
12 yata eh.
Magkano?
6.99 lang naman. Kaya lang ang dami.
Sa bagay, doon nga sa trabaho eh. Ayan, mga pastries nila. Ano yan? Cream cheese Danish. Cream cheese Danish. Ito naman, cherry filled Danish. Ouch! Ay! Ito yung sinasabi ko, be, naka-individual wrap.
Ay, yung Madeleine.
Yung Madeleines, yeah. Tumaas na 9.39. Samantalang ng 6 something lang. Pati yan, oh. Ito, oh. Masarap din ito, eh.
Tapos yung muffin nila, hindi different flavor na eh. Isang flavor lang din ng muffin.
Yung? Oh, dati mix yan, eh.
Ala silang mix.
Wala.
Wala. Gusto ko sana kumuha kaya lang.
Oh, meron din silang chocolate. Chocolate croissant. Ayan. Yan, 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 yan. Ano kaya yung gusto ni Ate Irene?
Masarap. Kaya hindi ko alam kung kakainin ni Troy yung chocolate pearls.
Ano yan? Masarap yan. Bumibili si ano yan, si Iris.
Sino? Sa Iris.
7.99, 6 lang dati.
Natikman mo?
Oo, masarap. Hindi siya sobrang tamis.
Palagay mo si Troy mag...
Gusto niya yan ni Teroroy. Ano naman to?
Ano, chocolate babsa.
Babka? Chocolate babka. Tapos ito. Try mo. Pwede niyang baon-baunin. Grabe oh. Naka-sale 7.99 lang. Ayan oh, different flavor.
Kaya nga.
Samantala binili ko sa Target to nakaraan na mahal-mahal.
Isang
Dalawang peraso lang. So cute.
kaya
Kasi alam mo naman, iniiwasan na natin sobrang matamis. Ay, sorry, sorry po. Sabihan mo ako ah.
okay.
Eh, tingnan ko lang ito. Ay! Sarap naman no. Yung chocolate cake nila. 17.99, mura-mura lang. Meron naman silang, ano to, tuxedo.
Ha?
Chocolate mousse. Grabe, ang daming pwedeng kainin kasi ang tatamis. Chicken rice. Tingnan mo naman yung beef nila.
Kaya
$31.98 yan lang.
sell by September.
Grabe. Mahal. Tapos ayan naman yung 4-meat pizza nila. Mamahal naman nito, be.
Ha?
Yung beers na yan, oh.
Back to cooler.
Mamahal.
Oh, mahal yan. Bears. Bears nga ba?
Yeah. O, ngayon dito na tayo sa lugar ng beef, mga meat. Sige lang, sige lang, babe. Dito muna natin iwan. Pipwesto ko muna yung sasakyan dito. Ayan, guys.
Parang ang mura lang.
Atlantic, fresh Atlantic salmon. Yeah, 26.02.
Ang mura lang.
Depende doon sa timbang niya, diba?
Kaya nga, napakamura.
Ayan. Bebe, lika, lika, may mistisong tisoy. Ay, mistisong tisoy. Bebe, oh, mistisang tilapia. Ayun, oh. $13.77. Nakatikim ka na ba nito? Hindi pa.
Ano ba nakalagay? Tilapia?
Tilapia yan. Mistisa lang. Ayun, oh. Fresh whole tilapia. Farm raised. So, alaga.
Oo. Grabe.
Oh, grabe, oh. $40.11. Ano to? Tilapia din to, be, oh. Tilapia.
Pilay.
Oh, na-fillet na siya. So, wala na tong tinik kaya? Ano naman to? Whole branze. Branzino. Hindi ko kilala yan. Ayan, guys. Ano naman to? Wild Pacific Cod Fillet. Titingin makiki, ano lang tayo. Hindi naman talaga umili ng mga karne dito. So, ito yung pork loin. Ano yan? Back ribs. Ayan po yung mga presyo. Depende dun sa ano. Kasi ito naman, beef back ribs. $29.14. Naku, ito na yung mga hinahanap ni Papa. Grabe. $93.61. Grabe, oh. Ang daming taba. Diba? Meron ng 59 kaso nakaka-high blood. Ano? Steak. Marinated skirt steak. May kukunin ka ba dito, be?
Wala.
Wala. Tara na pala. Ay, manok, be, oh. Ay, puno ka na.
Oo, nag-ano kami kahapon sa Seafood City.
Ah, tara, tara pala doon. Ayan. May mga, dito naman tayo, guys, sa mga, ha? May baby carrots sila. Ayan. Mango. Sliced mango. $9.99. Meron silang fresh cut fruit. Ayan siya, guys. And then, meron silang candy heart seedless grapes. Seedless, oh! Ito, black seedless grapes. $4.99 lang. Ayan siya, guys. So, ito naman, blackberries. Mura rin. $4.99 lang. Pero hindi natin alam kung matamis kasi may pula-pula siya eh. So, I don't know. Pero siguro kukuha tayo isa. Dali na. Dito daw natagal ang Diyos ko. Ay, sus.
Tikman lang natin. Ayan, may organic raspberry. Ayan siya. May mga prutas. Si Ate Irene, ano kayang gusto? May grapes din sila. Sorry. Excuse me. Ayun, oh, naman sa Ate Irene ng broccoli. The favorite broccoli. Ayan, mga ano nila, pakwan. Ito naman mga pumpkin. Ayan guys, nandito kami sa lugar ngayon ng mga prutas. Mga kamatis, ganyan. Onions. Pasok na lang kami doon mamaya. Kuha kami ng eggs. Saan na sa Ate Irene? Nawala ang lola. Ay, doon siya. Titingin siyang frozen. Hindi ko alam ilang itlog niya. Siguro kukuha na ako ng itlog. Kukuha din tayo ng sibuyas later. Ayan, bell pepper nila is 6.69 lang. Mga ganyan. Dito tayo sa dairy. Ano to? Bebe, ito siya, oh.
May kukunin na.
Ay siya, oh, 3.99.
Dilaw?
Oh, lika dito. Lika dito tayo. Ito siya, oh.
Sabi niya, kukunin ko.
Ilan sa'yo?
Ilang magkano isa?
Buksan mo, 3.99.
Nakalagay?
Oh, ilan sa'yo? Ilan sa'yo?
Tatlo.
Tatlo?
Apat. Ay, may pasa.
Tingnan mo.
Sige.
Kaya check mo muna.
Ito, walang pasa.
Oh. Ah!
Ilan yung sa'yo? Ito, wala.
Siguro tatlo din. 3.99 lang eh. Ayan. Kumuha siya ng Chico, Ate Irene. Nasaan na next?
Amoy kili-kili.
Ano na next?
Ano ba yung bibilhin ko ba? Bigas, right?
Ah, doon tayo.
Ano pa may sinabi kong bibili ko?
Bigas lang eh.
Bigas lang ang sinabi ko.
Oo. Gusto mo ikot-ikot para.
Tsaka yung sa frozen.
O, tara. Sige, mauna ka. Dito na tayo. Diyan sa gitna. Wonton soup. Ay, ito guys. Masarap yan. Yakisoba. Yakisoba. Masarap yan. Japanese style. Yan guys. Dito naman kami sa mga juices. Sobrang dami ng juice. Lahat na ng klase ng juice. So may guava ba? Guava nectar. Organic. Ang dami-dami. Ayan. Ay, sus. Busy si Ate Irene. Ay, sus, Ate Irene. <laughs> Ay, sus. Ay, sus. Ayan guys, tapos na kaming mamingwit. Ayan, inayos na ni Papa yung mga pinamili ni Ate Irene.
Alam mo ba kung magkano yan, lakay? Pambaon ko na sa Pilipinas yan.
Ala.
Hindi, yung pinambili niyan, dapat pambaon ko sa Pilipinas, di na ako lalabas.
<laughs>
Di na ako lalabas.
Sa loob na lang ng bahay.
Magbibilang ako ng tip ko. Di ko alam.
Oo, sabi mo, pwede bang pa-sponsor muna? <laughs> O, paano guys? <laughs> Ano ba naman ang masasabi mo, Ate Irene, sa pagpunta natin sa Costco?
<laughs> Ay, napakamura.
Ay, <laughs>
Kabaliktaran.
naubos na naman ang milyones.
Naubos ang
<laughs>
pocket money para magbakasyon sa Pilipinas.
So, ano na masasabi mo sa pagbili sa Costco kumpara dun sa mga store na yung may patingi-tingi ba?
Mas maganda nang mamili rito. Kasi medyo mura, pero pag marami ka nakita, mas marami kang bibili.
Oo, dapat kahit papaano may 500 ka. <laughs> So, ayun guys, dito kasi, so gaya yun yung nabili kong Gain, dapat yun mga almost $20. Since naka-sale siya ng $4, so malaking bagay na yun, diba?
Lahat ng sale, pag binili mo, suma total, marami kang bibilhin. <laughs>
Bultuhan kasi dito, guys. So, pwede magtinda sa Ate Irene patingi-tingi.
<laughs>
So, isang ban, piso. <laughs> Tutubo ka na ba doon? <laughs>
Tutubo na. <laughs>
Magkano yung ano, isang buong ban?
Isa buong ban, it's mura lang man, like nasa $4 pero yung patties niya, burger patties, siguro nasa kulang 20.
Mga ilang peraso ba yun?
Yung burger patties, siguro nasa ban, marami.
Oo. Yung ban.
Nasa 20 pieces ata eh.
Ilan?
20 pieces ata.
Ay, panalo ka na. Ititinda mo piso isa. <laughs>
<laughs> Ay.
Paalala mo ito ha, bigas niya saka ito, dito sa
Pala.
Ate Irene, no.
<laughs>
<laughs> Parehong mga lol.
tinapay ba kahit kandudungin lang mamaya.
Ay, nasa isasaing
<laughs>
Sa akin naman yung itlog, kandudungin mo lang mamaya.
ka.
Gusto mo ba ng hotdog? Alam mo ba hotdog dyan? $1.50.
Yung isa, malaki na.
Malaking hotdog, hindi maalat. Tapos may inumin ka pa.
Bumili ka. Ay, yung hotdog dyan.
Oo, yan dyan. Ang sarap na hotdog nila.
Gusto niya ba?
Gusto mo daw? At nang baka biglang humaba. Mahabang hotdog yon.
Kaso na eh.
<laughs>
Yung mga ibang taon, bakit kung ano lang yung kailangan ko?
Ayun kay Mochi lang. Paano guys? Paalam na nga kami. At yung driver namin ayaw naman <laughs> magsama. Painumin sana namin ng Pepsi para ano eh, lalong malamigan. <laughs>
Para lumamig ang ulo.
Ha?
Ito ay Rain, kuha ka ng isa na
I think so, oo. Para pagbuhat ni Joseph.
yung pagkargahan mo mamaya. Ito siguro pwede na ito yung sa'yo.
Oo.
Paano guys?
Kasi wala na tayong mapaglagyan eh.
Alam na kami, Ate Irene. Thank you for watching.
Bye!
See you on our next vlog.
Nice.
<laughs> Kasama na si Bakla.
<laughs>
Babush!